Inyo mga kabuga, so for today's video tayo ay nag-training sa N H P C mga kabuga. Kung gusto nyo at makita at malaman, tara, let's go! Yun, what's up sa inyo mga kabuga. So for today's video, ayan, tayo ay magkakarga o magsasakay sa truck. Ayan mga kabuga, sasakay natin yung mga warrior natin. Dahil unang sampa nila sa truck, tayo ay magpapabaon ng ideal mga kabuga. Ayan siya. Pinakain ko lang sila ng bahagya mga kabuga para may babaunin sila sa truck. Hindi, hindi, hindi sila magutom at may laman yung tiyan, sila, tiyan nila mga kabuga, nabubulol pa. At di rin na pala ako nakapag-mitos sa Balagtas, Bulacan mga kabuga. Huling mitos ko sa Marilao lang mga kabuga. Kaya hindi ako nakapag-mitos kasi warak yung kamay natin mga kabuga, muntik matahi mga kabuga. Tinamaan ng yero mga kabuga. Magsusubo muna ako ng mga ideal mga kabuga. Let's go. Mga kabuga, tapusin natin sila subuan ng ideal at saka ng calcium. Pinainom na rin natin sila ng ano, tubig. Yan mga kabuga. All good na sila. Hihintayin na lang natin mamaya ang, pag, ang pagkarga natin sa truck o pagpunta natin sa pag-loading station natin. Yan. All goods naman sila. Sana ay makauwi sila bukas kasi hindi ko sila na isakay din sa truck sa Balagtas, Bulacan dahil ba, plano ko talaga magmimitos ako ng solo. Yan.
A few moments later.
Tip sa inyo mga kabuga. Loading day na ngayon mga kabuga. Napainom muna ng mga baon yan mga kabuga. Lalagay na natin sila sa training box mga kabuga. Tara, let's go. Yun, isa lang yung inano natin, tinira natin. Yan, kasi mayroon siyang one eye mga kabuga. Kaya hindi natin siya kakarga. Pag gumaling siya, doon na natin siya kakarga. Iniwan natin talaga yan. Ayun yung lahi ng sa pinsan ko, kay D B Luke, mga kabuga. So, ito na yung mga warriors natin mga kabuga. Hindi ko
Two thousand years later.
mga kabuga. Ayan, may umuwi na agad, seven fifty-three, umuwi siya mga kabuga. Bumili ako ng Milo natin. Hindi ko siya nakita na bumirit mga kabuga, pero kakauwi niya lang. Ayan siya mga kabuga. Ayan siya mga kabuga. Ayan. First dropper natin mga kabuga. Si Baliling. Abang-abang pa tayo. Buga, sipulan na yata natin to mga kabuga. Ayan na.
Si pula na nga natin mga kabuga. Ayan na, napakatulin. Very good, not bad. Ayun na siya. Nagroronda pa. Ayun na. Ayun na, ayun na. Yung pula nating babae mga kabuga. Ayan. Ayan siya mga kabuga oh. Second dropper natin mga kabuga. Ayan. Si pula, hintay, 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 hintay pa tayo mga kabuga. Nabubulol pa. Let's go. Ayun yung mga pula, ayun yung pula natin. Second dropper natin. Nagiinom pa yata siya ng tubig ng yero. Yan. Hintay-hintay pa tayo. Mga kabuga, isang kapatid ni Pula. Ayan na. Ayan na mga kabuga. Eh, napakaangas. Padapuin na natin, ayan na. Tagal pa niya dumapo. Tagal dumapo. Nawala, nawala. Nawala, nawala, nawala. Ayun, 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 ayun siya, ayun siya. Dire-diretso. Ayun oh. Ayun na, babalik na dito yan mga kabuga. Ito na mga kabuga, yung isang pula natin, yung panganay. Hindi pa natin nakikita yung kapatid niya. Ayan, papasok na siya. Hintayin natin yung kapatid niya. Let's go. Bang! Ayun yung kapatid, di pula. Dalawang pula na yung nandito dito. Ayan sila. Ayan, isang kapatid niya. Ito yung panganay. Ayan yung kapatid. Ayan, abang-abang pa tayo. Tatlo na yung dropper natin mga kabuga. Abang-abang pa tayo, boy. At ayun, yan. Tatlo na yung dropper natin. Yung dalawang magkapatid na pula. Tsaka si Baliling, A K A Puyo. Ayan. Tatlo na sila mga kabuga. Anim pa hinihintay natin. Tara, let's go! Ang dami nagdadatingan mga kabuga. Ayan o. Mga kabuga, mga nagdadatingan. Ang dami. Ayan po mga kabuga, ang dami oh. Di lang maanuhan ng camera natin kasi malabo yung cellphone natin mga kabuga. Pero ang dami nila. Abang-abang pa tayo. Tayong isang dumating ulit. Ayan, di natin napansin. Pang-apat siya. Papasukin natin siya mga kabuga. Ayan na siya. Ayan na siya, bumaba na siya sa ano natin, viewing natin. Ayan, si Aswang natin. Antay-antay pa tayo. Let's go. Ayan, si Aswang ayaw pa pumasok. Umiinom pa ng tubig yero.
Pang-apat na drop, ano natin yan, dropper. Yan. Antay-antay pa tayo. Isa natin, hindi ko napansin. Ayan. Nakauwi na rin. Ayan pa rin yung isa natin, yung aswang line natin. Tapos ito yung isa natin. Ayan. Bali, apat na lang yung kulang natin. Mukhang hindi ko na mahihintay yung mga uuwi pa na apat kasi pupunta pa ako sa trabaho namin. Ako'y pipirma ng plantilla, mga kabuga. Abang-abang pa tayo mga kabuga, baka sakaling meron pa bago ako umalis.
A few inches later.
Ayun nga mga kabuga, yan. Hindi na natin nabantayan yung ibang umuwi o hindi na natin nakita mga kabuga kasi nagpunta tayo sa trabaho natin yan mga kabuga. Kakauwi ko lang din. At all goods naman sila lahat, nakauwi sila yan. Kitang-kita nyo naman. Kompleto sila. Ngayon lang tayo magpapakain. First training pala nila yan mga kabuga. Unang sampa nila sa truck. Mga kabuga, kompleto sila. Hindi natin sila nasampa nung Balagtas Bulacan, kaya sa Plaridel natin sila sinampa yan. Mga kabuga, kita nyo naman kompleto sila. Magpapakain tayo. Tara, let's go. At ayan, napakain na natin sila yan. Iba ayaw pa kumain. Mukhang pagod pa. Ayan. Ito pa yung mga pang-south tsaka stock bird natin. Nandiyan dyan mga kabuga. Hindi natin makita yan. Kaya pakain natin sila mga kabuga. Ayan yung mga breeder natin mga kabuga. Salamat at umuwi sila ng kompleto mga kabuga. Dito na tatapusin tong video to mga kabuga. Peace.